Good afternoon, sir. Ako si Ka si Ka Tamay, sir. Ta, a- ako Samal ako, sir, taga Isla. Doon, sir, yung isla, sir, sa Tabuan Lasa, sir. Yung trabaho ko doon, sir, sa isla, magwingwit ako, sir. Magwingwit. Pagpalit namin at saka yung ano, sir, yung mga kamanting, saging, magpalit kami. Hindi binili sa amin, sir, magpalit, magpalitan kami. At saka mga yakan, sir. Pagkatapos, sir, mahirap mahirap doon sa amin, sir. Punta na ako dito sa Ungkaya Pukan, sir. Nakasawa na ako dito. Pumasok na ako CAFGU, sir. Yon na maganda sa amin na CAFGU. Ah, nakabili na kami ng bahay, sir, dahil na tumaas na yung ano namin, sir, yung sahod namin, sir. Yon ma, m- yun na mga m- maganda pa ah, malaki pagsalamat ko, sir, sa serbisyo ko, sir. Sa sa pagkapko ko, sir.
Maraming salamat, Amin. The only Samal CAFGU na na-interview ko.